Good morning mga katrop. So ayan mga katrop, bibiyahe naman tayo mga trops. Araw po ngayon ng Bernis. So kahapon mga katrops, yung biyahe natin, ah, uh, hindi na ako nagbibideo mga trops, sobra talagang busy sa dami ng biyahe. Sabi, sa daming biyahe mga trops, so hindi, <laughs> hindi na tayo nakakapag-video. So ayan, so nakauwi tayo mga trops sa uh, mag alas onse na rin kahapon. So dahil nga yun nga sa traffic, uh, ayan, so papasalamat muna tayo mga trops sa Panginoon dahil nakauwi po tayo ng maaga, ay maaga, uh, nakauwi po tayo ng maayos. At uh, yun, so thank you Lord. So sa lahat po ng pumapasok na naman ngayon sa trabaho, uh, gabay niyo po sila Lord. Ayan, so yung biyahe natin mga katrops, ay share ko lang pala kahapon mga katrops, ah, mayroong ah, na ano, na mayroon na namang motor na aksidente. Hindi ko rin na videohan mga katrops dahil yun nga, ah, dala ko yung four wheels. So yan, so paalala lang to sa mga nagmumotor. So kung pwede lang sana, huwag kayong magpatakbo ng mabilis dahil yung pinupuntahan nyo, ah, hindi naman yon aalis, nandyan lang naman. So ang nangyari kasi doon yung motor mga katrops, ah, Martes lang to mga katrops. Ang sobra talaga niyang tulin mga katrops, siguro nung umovertake siya, may sasakyan sa ano na medyo mabagal o hindi ko rin alam nang nangyari doon kasi dumaan yun sa akin mga katrops, ang tulin. Tapos sa bandang unahan, yun, sapul siya sa sasakyan ng expander na kulay blue. So yun ang nangyari sa sobrang bilis niya, kahit paano ka magpipreno ka pa, tuloy-tuloy pa rin yun. Kaya yun, sa mga paalala lang sa nagmumotor, wag lang kayong magpasikat pag nandito kayo sa area ng Maynila. Kung gusto nyo kayo magpasikat, doon kayo sa mga maluwag na kalsada. Wag dito. Hindi parang sa ano sa mga Bisaya pa yun, ah, gara-gara ba ba? Kaya ayun, yan yung madalas talaga maaksidente. Kaya kunting payo lang, ah, bawas-bawasan nyo yung mga pabilis ng takbo ng motor. Dahil isa lang pagkakamali mo dyan, Abala kung hindi ka matigok, malaking abala, at saka naaksidentihan mo pa. Ayan, so bilang ano lang to, ah, payo ng magandang para sa mga kastropa din nating nagda-drive. Kaya yun ang nangyari kahapon mga katrops. Kawawa naman yung tao na yun. Kaya sana sa nakakapanood nito, yung nagmumotor, ako magmumotor man din ako, pero hindi ako magpatakbo ng ganon. Mas maganda yung magdoble ingat. Kaya ayan, so payo lang to sa mga magmumotor na yung sakto lang yung takbo. Huwag nyong habulin yung pupuntahan nyo kasi sobra pa yan sa twenty-four oras naghihintay sa'yo yung pupuntahan nyo, basta hindi lang tao. <laughs> Kaya ayan mga trops, so magpagas muna tayo mga trops. Yay, daming nagpagas ah. Ako ng pila. Tumaas na naman yung diesel mga trops. Grabe. Papagas muna tayo mga trops. Wait lang mga trops, dito tayo sa mga motor lane kasi madali lang to eh. Dali lang mga trops, wait lang. Ayan mga katrops, so nandito tayo ngayon sa Petron ulit. Ah, magpapagas muna tayo mga trops. Ah, dito tayo pipila sa motor dahil madali lang tong motor mga trops. Dahil kunti lang naman sila magpagas. Ito yung mga ano mga trops oh. Magpapagas din yan sila mga trops. So ayan. So yung pick up natin ng gas mga trops, yung pinick up din natin kahapon, yung sa B G C doon sa may malapit sa may Shangri-La, B G C Shangri-La, ah, doon po tayo pupunta. Pipick upin natin yon, tapos ah, ihatid natin yun sa ano mga trops, ihatid natin yun sa may ah, dito sa may Makati, sa may dito ba sa may bandang Greenbelt Residences. Ah, ihatid natin yun. Ah, so yung cellphone natin mga trops, ah, hinawakan lang natin, hindi natin nilagay sa lagayan dahil para makita natin yung ano yan mga trops, yung video natin. Ayan, so nandito tayo ngayon sa ano mga trops oh. So papakita ko lang sa iyo mga trops, yan yung Makati mga trops oh. Yan, yung isang video na yan, Makati yan mga trops. Yan, so sa ngayong oras mga katrops, ah, wala pang traffic, so malinis pang kalsada ngayon mga trops. Ang pick up natin ng guest mga katrops, pick up natin ng guest, ah, seven, ay takpan, seven fifty. So, usad tayo ng konti mga trops. Ah! Para makasingit tayo dito. Maka ayan. Usad-usad lang tayo ng konti. Okay. Ayan mga trop. So, mamaya mga katrops, ah, bibiyahe natin. Kahapon nakapunta tayo ng Q C. Tapos babalik tayo ng B G C, Makati. Yun lang yung biyahe natin kahapon. Kaya lang, ah, nag-dinner din naman sila kagabi mga trops. Ah, mayroong, kaya naabutan tayo ng mga nine plus. Tapos mamaya mga trops, mayroon na namang home service na massage. Ah, kung hindi tayo maghati nito ulit mga trops, medyo maaga-aga natin mag-uli, ah, makabawi tayo siguro mamaya. Kaya lang, ah, ganon din mga trops, ah, same, same lang din yung oras mga trops, dahil yun nga, ah, four wheels yung ginamit natin pa uwi, kaya ganon din. So mga gabihin na rin kahit medyo maaga tang makauwi.
Front right.
Mga trops. So hanggang dito muna yung ano natin mga trops, ah, video natin mga trops, dahil magpagas muna tayo mga trops. So bye bye mga trops, ingat po tayong lahat. God bless sa atin at gabayan po kami Lord sa araw-araw naming biyahe sa kalsada. Bye bye!